Magandang hapon mga kainday, mga ma'am, sir. Dito ako sa bahay ng dati kong amo. Naglinis ako ng bahay nila. Paminsan-minsan may extra, hindi lang pananahi. Ay, ito nga pala yung mga alaga ko. Ang gugulo nila. Ito si, itong mahalik sa akin si Momoy. <laughs> Hello, Momoy. Yan si Momoy. O, dali, tingnan mo sila. Yan, si Momoy. Ito, oh no. Hello, Momoy. Musta? Ito si Siyong. Oh, Momoy. Ito si Siyong. <laughs> Yan. Ayan siya. Mahilig siyang magpakarga. Si, si Siyong. Siyong. Ito no, matagal na ako nagkatrabaho dati sa kanila. Huminto lang ako kasi marami kaming ras na tahi. Yan siya. Yan si Siyong. Siyong. Mm. Mahilig ka magpakarga. Yan siya. So, Siyong. Ayun si Momoy. Yan. Yan si Momoy. Poodle din po siya. Momoy! Smile! Ayan, ito yung bahay ng amo ko. Ayan. Ito si, yan o. Ayan, mahilig magpakarga yan. Si Siyong. Yun lamang po. Huwag niyo pong kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Maraming salamat po. Bye-bye.